Magkano nga ba ang talent fee ng nag-iisang Kathryn Bernardo? Naging usap-usapan muli ngayon ang kapamilya actress at Asia's superstar na si Kathryn Bernardo, matapos mabulgar sa madla ang latest talent fee niya na talaga nga namang nakakalula ang presyo. Si Kathryn Chandria Manuel Bernardo o mas kilala ng marami sa screen name na Kathryn Bernardo, ay ipinanganak sa Cabanatuan City noong March twenty-six, nineteen ninety-six. Siya ay anak ng mag-asawang Luz Viminda na tinatawag din ng kanyang fans bilang Mami Min, at Theodore Bernardo. Siya ay bunso sa kanilang tatlong magkakapatid. Lumaki siyang close sa kanyang mga magulang at mga kapatid na sina Chrysler at Kay, at ang hindi alam ng maraming madla, unang pumasok sa showbiz industry ang actress noong siya ay seven years old lamang, kung saan nagsimula lang siya bilang extra sa pelikula noong dekada setenta na pinagbibidahan ng star for all season na si Vilma Santos. Mula nga noon ay talagang swerte at nagsunod-sunod na ang appearance ni Kathryn sa mga iba't ibang proyekto mapa T V at movie man ito. Marahil hindi nyo alam ngunit napasama rin si Kathryn sa pelikula ni Vhong Navarro na Gagam Boy. Si Kathryn Bernardo rin ang gumanap bilang ang batang Claudine Barretto sa horror drama na Nasaan Ka Man, at ito pa nga ang hindi malilimutan ng mga batang two thousands. Ang pagganap ni Kathryn bilang super crush ng batang superhero na si Super Inggo, na ginampanan naman ng dati ring child star na si Makisig Morales. Hanggang sa makalipas ang ilang taon, nakilala si Kathryn bilang si Kathryn Bernardo ng tambalang KathNiel na talaga nga namang tinangkilik at pumatek sa masa, dahil sa husay niya sa pag-arte. Isa lamang sa mga titulo na nakuha ni Kathryn ay Box Office Queen at Best Actress, dahil sa tagumpay ng kanyang mga pelikula. Gaya ng mga sumusunod, She's Dating the Gangster, Barcelona, A Love Untold, Hello Love Goodbye, at marami pang iba. At mula nang magkahiwalay sila ng aktor na si Daniel Padilla ay mas lalo pang umangat ang karera ni Kathryn, kaliwa't kanan ang mga naging proyekto at endorsement na naka-line up para kay Kathryn, kaya naman hindi na nakakapagtaka na sobrang laki o mahal ng kanyang talent fee. Kamakailan nga ay naiulat na di umano'y tumataginting na thirty-five million pesos ang talent fee ni Kathryn sa bawat endorsements na kanyang ginagawa, habang umaabot naman sa four hundred thousand pesos ang bayad sa actress sa bawat taping day ng isang teleserye. Milyon-milyon din ang kinikita ni Kathryn sa bawat pelikula na kanyang ginagawa. Samantala ayon naman sa ulat, sa ngayon umano ay umabot na sa thirty ang active endorsements ni Kathryn Bernardo. Ang pinakamalaking endorsement ng actress ay ang mga sumusunod: Century Tuna, K F C, Bench, Lazada, Pepsi at marami pang iba.
at nito lamang ay opisyal nang inanunsyo si Kathryn bilang ang first ever Pinay brand ambassador ng luxury cosmetics, perfume at skincare brand na Lancome. Ayon sa website na Glassdoor, ang bayad umano para sa isang brand ambassador sa Lancome ay thirty-four hanggang forty-nine thousand dollars o halos dalawang milyon bawat taon, kasama na ang base salary at karagdagang sweldo nito, kaya naman hindi na nakakagulat kung bakit pasok sa top ten richest celebrity ngayong twenty twenty-four si Kathryn Bernardo.